Yan ba laman ng bag ng isang ten million followers na vlogger?
Yun naman po.
Eh, baka pwede ako makahingi.
Babawal po ha, akin yun. Ayan. Hindi ko ba nalinis kasi?
Ayun si Jamie! Alam mo bang bali-balita, ikaw ang top one na influencer na sikat sa buong Pilipinas?
Tanga yun! Tanga yun.
Ibabagrade ko siya, nagpaalam din ako, so pumayag naman siya. Handa ka na ba?
Da- Oo, oh, wala pa nagbabagrade sa akin.
First time mo bang i-bagrade? Sabi pa na nag-umpisa!
Kasi takot sila kanuhin yung bag ko. Minsan kasi may nakaibang mga...
Alam mo kasi, marami nag-curious. Yung bag mo na yan, lagi mong bitbit.
Sino?
Yung mga nanonood sa inyo, kasi lagi mo yan suot kahit saan.
Ah, opo. Lagi kasi, kasi hindi ako komportable ng wallet, kaya wala akong wallet. Lagi nandito lahat ng dala ko.
Ah, so tignan natin.
Organ organized kasi ako.
Yung bag kasi ni Ma'am Elma, talaga masahe mong malinis siya sa katawan, maayos.
Organized. Game na? Dito muna tayo sa may bulsa.
Sige. Ano muna yung bag mo?
Ah, ang bag ko na to, ni, alam ko, Nido to.
Basahin mo. Ah, Nido.
Pero nabili ko ng Shopee one eight. Di kasi ko mahilig sa branded.
Mga branded.
Basta ako, waterproof. Eh, kita mo, gas, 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 gas pa yan.
Oo.
Kasi,
Kahit gano'n na siya kayaman, talagang humble siya.
ah, hindi, hanggat gumagana. Ano, ayan.
Ah, hanggat kaya pa.
Meron ako dito, sugar-free, classic mints.
Oh, social yung candy niya, S B.
Oo, kasi, bakit? Kasi bakit?
Bakit?
Hindi ako nagtutoothbrush, yan lang.
Ah, tingnan ko nga. Open mo naman para... Ako rin hindi na ako nagtutoothbrush, kaya pala magkaamuyan tayo.
Ayan. Isa, isa lang, kasi man, ay dalawa yan.
<laughs> Mahal, mahal. <laughs>
Mahal na
O, tapos,
Tapos, meron ako ditong,
oh, ah, ito yung mga binubudol ka ng mga pamilya mo.
oo, ayan. Ayan, resibo.
Oo. Oh, tax din yan.
Tapos,
Resibo, ah, card.
oh, yung room natin,
Sino kasama mo sa room?
ay si Elma. Pero ano kami, double bed, di kami nagtatabi.
Ah. Oo. Kasi nga bawal.
Bawal pa. Ba?
Conservative, ay ano, strict yung parents mo.
Oo. Susi.
Ah, susi. <laughs> Susi ng ano yun?
Susi mo to.
Ba't yung kotse?
Hindi, duplicate.
Ay, duplicate.
Ah, duplicate. Eh, ba't nasa yung duplicate?
Eh, para baka pumunta siya sa iba, kukunin ko.
Ah. <laughs> Ano to?
Tapos, ah, susi ng, basta, malalaman niyo lang kung ano yan.
Wow! Ba't ganyan? Dati ka bang ano?
Mentos. Ha?
Dati ka bang trash bag?
Hindi. Ano kasi to? Alam ko lahat naman dito. Ito lahat yan. Ayan tayo ditong letter of content.
Ah, ano din sinusulat mo yung mga content mo?
Hindi po, nagpa-shoutout lang sa akin. Nagpa-shoutout.
Akala ko naman, susulat ka ng mga content mo.
Yan. Meron tayong susi.
Ah, puro susi ka talaga, no?
Ito yung, ito, bela sa akin to. Ito yung pinagpilasan ko nung Pasko. Isa lang nagbigay sa akin.
Ah, eh di kunin.
Oo, sarili ko pa yung, ano, binigay ko sarili.
Eh, baka pwede mo ibigay para buhay natin ito.
Ayan, buenasin ka dyan.
Ang kagandahan nito, habang binabagrade ko siya, may tatapon niya na itong mga basura.
Ay, hindi bawal.
Ay, bawal. Bakit?
Mamalasin ako.
Ah, ganun pa.
Babalik lang din yan.
Ay, ibabalik niya.
Oo, babalik mo.
Hindi ba kapag tayo, ayaw, ayaw namin naglilinis ng bahay kasi baka mamaya meron pang kailangan.
Oh.
Yan yung mga letter na yun. Paano kung kailanganin? Andito lang siya.
Ah, edi puno kayo ng basura sa bahay.
Medyo.
Maswerte na. Ah, alam ko na kung bakit sila lumipat.
Oo, puno na doon.
Puno na yung basura to sa bahay nyo.
Okay, next. Mga hanggang, mga hanggang bukas tayo dito.
Ito nyo, guys!
Magpumunta tayo.
Nakita ko pagkakaiba?
Tayo.
Oo, ang layo.
Okay, so meron tayo dito.
Ano to? Mouthwash?
Pabango.
Ah, ah, babo.
Pabango by, by, Lu, by Louis Vuitton.
Ay, ang bango na babango niya. Kaya nai-in love sa'yo si Elma.
Meron tayong Dior.
Ah.
Dinadala ko lang yan kasi bigay sa akin ni Ma'am Giselle yan.
Sorry. Ah, paano yung ano bigkas?
Dior.
Ah, Jor. Ah.
Tapos, syempre, meron tayong You Grow, babe.
Hey!
Meron tayo dito.
Oo.
Ayan, yung tito ko tumakbong konsihal.
Nanalo naman.
Lalo naman.
Ah.
Meron tayong hub.
Ay, oo nga. Gagi.
Yan.
Ang bastos mo naman, David.
Hindi, sa may ano po yun.
<laughs> Ay, ganun na.
Tapos, meron tayo dito passport.
Ah, ilan ang tatak ng passport mo?
Yan. Dalawa pa lang po.
Ah, Macau.
Macau tsaka yung Thailand.
Thailand. Ah.
Tapos may mga cash tayo dyan. Hindi ko inaayos yung cash ko para huwag mukhang marami.
Ah, ganun pala yun.
Ganun siya. Tapos,
Ano, David, kaya pala ang sakit mo. Kaya ba ibalikat mo nakagayon nung isa, oh.
tapos dito tayo.
<laughs>
Meron tayo dito yung Jo Malone. Hindi ko pa tinatapong. Ayan.
Kasi nga, ano, tester.
Tester.
Ah, ano yung mga tester? Baka pwede ako makahingi.
Bawal po, ah, akin yun. Ayan, meron tayong Macau Pataka dahil nagpunta kami Macau.
Ah. Punta rin siya, oh.
Tapos, eh, yun yan, nung kumuha akong nag-withdraw akong pera, ito yung pinag-anuhan. Pero wala na siya laman ngayon.
Ah. Asa na napunta?
Alaala na lang siya kay Elma na siya. Ayan.
Nakuha na lang.
Meron tayong calling card. Di ko kilala kung sino nagbigay niyan.
Ah.
Meron tayo ditong itinerary. May Jordan akong passbook. Ayan.
Ano ibig sabihin yan?
Passbook po.
Hindi nga, I mean para...
Pagka bumili ka ng Jordan, tatatakan nila makakuha kang free.
Ah, okay. Ang daming kalat, ako nai-stress.
Wala naman.
Hindi naman din, bagay na konting basura.
Ay, ito. Yung binili ko kay Sky ng laruan, Wonderland. Ayan.
Ah, sinilaruan ni Sky nagagamit pa.
Sira na siya ngayon. Ayan. Tapos, ayan, meron ako ditong...
Ano na naman yan?
Yan. Ito ta.
Bigay mo na lang sa akin yan.
Ayan, kapag pumunta, pag pumunta ka sa Jollibee, Chowking, Inasal, ganyan.
Oh. Baka expired.
Ito, certificate.
Uy, kailan pa ba yan? Okay na lang, akin na lang.
Ah, sige, sige.
Hindi ko muna tinabi ko Tingnan natin ko yan.
Tingnan mo na kung expired. Ayan.
Ay, December thirty-one pa. Thank you, Gaby.
Okay.
twenty-four.
Okay.
Okay.
Okay. Meron tayo pampas...
B! B, halika dito. Ipapakita sa'yo si Gavin.
Okay, meron din tayo dito pampaswerte.
<laughs> Ang paswerte daw niya.
Ayan. Ayan. Di ba pag mga lalaki, kayo Norbin, that may pampaswerte ganito?
Ay, oo, totoo yan, sa wallet.
Swerte, oo.
Oo.
Kailangan dalawa kasi maswerte.
Ah.
Dapat isa lang, di ba?
Dalawa.
Mataas ano ba?
Baka nagamit ko na isa.
Tapos,
Kalat ng bag ni Gavin, sumasakit ulo ko.
mamaya, mamaya na muna yung wallet kasi marami din tayo dito ng ano eh.
Okay, meron tayong sticker. Ay, ito yung tumama ako loto pero balik taya lang.
Oh.
Ayan.
Ay, tatapon na natin.
Anong basa dito?
Wow.
Ah, ano, basa daw.
Basa dito sa Dior.
Ah, ano, sausage. Sausage. Ayan, si SpongeBob, nakuha ko yung A T M niya.
Pares tayo mabango.
Ah.
Tignan mo yung Cebu Pacific namin. Kumukupas na siya pero ayoko itapon.
Tapon na natin, tatapon na natin.
Huwag, hindi ko kaya let go.
Tapon natin mga basura natin.
Huwag, hindi ko kaya let go. Meron akong tatlong ballpen, isa sira, para kapag ayoko pumirma, yan na lang.
Ba para sa... Ah. Ay, ano talaga ito pang Ah, ito. Kaya pala walang takip.
Meron ako ditong ano, yung resibo nung ano, nagpa-change oil ako.
Oh.
Ayan.
Hindi ka naman nabudol.
Hindi naman po.
Sino kasama nagpa-change? Sino kasama nagpa-change oil?
Kuya Norbin. Ayan, may S M.
Oh, puro kalat! Mama Beth!
Ay, ito, favorite ko to kasi di ba laging...
Yak, may ginawa!
Hindi ko ba nalinis kasi? Oo.
Sabi niyo ba
Eh, syempre, kapag gagamit ko ito pa nalinisin, ini-stay ko, mapagmahal nga kasi ko, hindi, hindi ko kaya i-let go.
Oo.
May kwenta ako dyan.
Oo.
Tapos meron din akong sum of coins.
Tama.
Yan ba, laman ng bag ng isang ten million followers na vlogger?
Hindi naman po. Teka lang po ah.
Konti pa nga. Uy, pero ano, ano sa to si Gavin, di ba? Naka, ano, naka-organize yung mga gamit niya.
Huwag ka, kabisado ko lahat yan, nagulo lang ngayon kasi.
Kitang-kita doon, pinaka-organize, oh.
Oo.
Kitang-kita yung wallet, oh.
Tapos, meron ako ditong resibo.
Ah.
Pakita mo, Pek, kung gano'ng karami Marites.
Ay, wala mo na.
Tapos, ito na, dito tayo. Ako kasi takot ako mawala ng identity.
Oo.
So, nagdala akong twelve na I D with, with two by two.
Oo.
Ayan, I D ko, I D ko, S M A C card, I D, I D, I D, I D, I D,
Oo.
Um,
I D, super card.
Ay, pero naka-block ka na credit card. Alam ko pag naka-block eh, maraming laman eh.
I
sky's the limit yun.
Oo.
I D, I D,
I D.
Grabe, ang
I D.
I D, Okuwa, sama-samida.
dami I D.
Ayan, may I D tayo. May cash pa ulit. Pero ito, papaswerte kasi ito eh.
Ate, pwede ba hingin ko na lang ulit? Hingin ko na ulit pampaswerte.
Well,
Dalawa ulit pampaswerte ko. Isa nito. At saka isa nito. Pag ako di pa ako yung mama kanina.
Humingi ka ng isang condom, yung pampaswerte.
Ito na lang. Ito kaya nakitatabi ko to galing kay Gavin.
tapos,
Puro resibo, nai-stress ako sa'yo, Gavin.
ito yung O R C. Ba't may O R C R ako dito? Ito yung nagpa-shoutout sa akin. Ayun, dami oh.
Oo. Na-shoutout mo naman.
Shoutout ko naman.
Oo.
Tapos, ayan, yung tumama ako sa loto. Balik kaya ulit yan. Uh, ay, may I D pa oh.
Oy. <laughs> Akala ko ba kabisado mo?
Okay, meron.
Wow!
Wala.
Yeah! Wow! Mama Pet ang laman.
Eh! Ang ambog ni Elmi. Ay, ay, si Papa nga nakalagay dyan dapat.
Oo.
Tapos, dyan, hindi lang, hindi lang si Elmi nandyan.
Oo.
Dyan, meron tayong...
Ah, ulit.
Oy! Ay!
Ah!
Ay!
Mapagmahal. Actually, two years ko na to di nakikita. Oy, bawal.
Uy, nalaglag yung pampaswerte.
Ayan, meron tayo ditong dollars. Ayan.
Ah, iba't ibang klaseng pera.
O, nangongolekta kasi ako bawat punta ko sa bawat bansa.
Ah.
Wow! Pero wala pa ako napuntahang bansa. Bumibili lang ako, nagpapapalit lang ako. Nung malaman ko sobrang mahal ko na talaga si Elma.
Ay!
<laughs> Tapos, meron pa rin tayo dito. Smack. Ito pala yung smack card ko. Tagal ko hinahanap, hindi pa naka-activate.
Meron na kanina.
Ayan.
Ah.
Pampaswerte ko rin yan. Gusto mo hingin?
Ako, okay, tingin ko na yung isa. Ayan.
Lahat ng pampaswerte, oh.
Pahingi din ako ng isa, pahingi ako ng isa.
Ay, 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 ay,
Pahingi ako ng isa.
Oo ba? Ito, ito. Ito, di ko kaya ibigay ito.
Bakit?
Kasi ito, nung bago pa pumasa ang board exam na sa akin. Ayun, novena ni Saint Jude.
Ah, may ganyan. Nabasa mo naman.
Hindi pa naman ah. Madami pa to, mga thirty minutes pa to. Ay, ito. Ito, nakala ko hindi makakalusot to.
Oo.
Kasi favorite ko tong, ay, plano ko tong gawin.
Oo.
Noon pa gusto magpa-I D. Tingnan mo yung picture ko na. Eh, matagal ko ng pangarap na post yan.
Oo.
Tapos dito, syempre, akala mo tapos na, meron pa dyan.
Bakit sira na yung wallet mo?
Hindi, kaya mapagpapalit lang ako kapag nagbigay na si Elma.
Ah. Kasi na tayo palitan. Ah, okay.
Tapos hindi, at least nagkakaroon siya ng extra pocket. Ayan, tapos, tapos, ayun, may alam ko meron pa dito.
Extra pocket na sira, ano?
Ayun, nagsara na siya. Nagsara na.
Oh, yun. So, yan yung laman ng isang bag ng isang Sir Gavin.
Ayun, yun.
So, paano natin siya ngayon ibabalik?
O, naka, or, yun yung sinasabi, naka-organize kasi ito eh.
Lighter na lang, lighter.
Paano natin ibabalik ngayon yan? Tandaan.
Di ba, si Lovely bigyan pampaswerte. Baka pwedeng makahingi na isang pampaswerte.
Ay, pwede, pwede, pwede.
Pwede lang. Dalawa pa naman yan.